Kumusta? Ngayon, pag-uusapan natin itong isang medyo malalim na ideya mula sa mga material mo. Yung sinasabi na ang aklat ng mga gawa, parang hindi pa talaga siya tapos. Na tayo daw ang, kumbaga, tagapagpatuloy.
Oo, tama ka.
At ang nakakagulat pa nga, based dun sa mga binigay mong sources, eh hindi lang daw importante yung espiritu, kundi na yung anumang estratehiya na hindi nagsisimula sa aktibong pakikinig sa kanya ay halos sigurado daw na magkukulang o maliligaw pa nga, kahit gaano pa kaganda yung plano.
Totoo yan. Yan talaga yung lumulutang na tema, ano? Ang sentral na ideya bale ay ilagay yung panalangin tsaka yung pagkilatis, yung discernment. Hindi lang bilang extra. Hindi siya side dish, kumbaga.
Huh.
Okay, kundi siya mismo yung pinakapundasyon, yung sentro ng lahat ng gagawin natin sa ministeryo o misyon. Para bang binabalikan natin yung mismong diwa ng gawa.
Yung sa Acts, di ba?
Oo, yung sa Acts, kung saan yung espiritu talaga yung bida. Hindi lang yung galing ng mga apostles. So titingnan natin paano ba ito nangyayari noon pa man hanggang ngayon sa atin.
Sige, sige. Simulan natin dito sa mismong ideya na to, na naipasa na raw sa atin yung panulat. Sabi sa mga sulatin mo, yung pagtatapos ng gawa, alam mo yun yung si Pablo nasa Roma na pero parang walang formal na the end.
Oo, parang bitin, di ba?
Oo, sinadya daw yun. Para bang sinasabi, o, kayo naman dyan. Kayo na ang magpapatuloy. Isang paanyaya, kumbaga, na tayo ang susulat ng kasunod na kabanata.
At sa pagpapatuloy na yon, ang ganda ng analogy eh. Yung panalangin daw ang tinta. Tapos yung pagkilatis, yung discernment, yun mismo yung sulat kamay ng espiritu sa panahon natin na yon.
Wow, ang lalim nun.
Tsaka mahalaga ring tandaan, yung pangako ng espiritu nung Pentecostes, yun nasa Juan 14 tsaka 16, hindi lang yun para sa kanila noon.
Hindi lang pang-apostol.
Hindi lang. Para sa lahat ng sumasampalataya. Kasama ka na doon, kasama tayong lahat ngayon.
Okay, gets. Kung ganun pala kahalaga, bakit nga ba? Bakit super critical itong discernment o pagkilatis na ito? Ano ba talaga siya sa practical na usapan? Hindi yung teorya lang.
Oo, magandang tanong. Kasi minsan, akala natin ang discernment parang panghuhula, di ba? O parang may magic ball ka. Hindi eh.
Hindi pala.
Hindi. Mas tumpak sigurong tawagin itong Kingdom Navigation. Parang Waze o GPS ng kaharian ng Diyos.
Ito yung kakayahan nating malaman saan ba tayo gustong dalhin ng Espiritu.
Ah, parang kompas.
Tama, isang malinaw na halimbawa na binabanggit mo nga diyan sa material mo ay yung konsilyo sa Jerusalem, Gawa Kabanata 15.
O Acts 15, yung tungkol sa mga Hentil.
Yung nga, hindi sila nag-debate lang tapos botohan agad kung okay ba yung mga Hentil. Hindi. Naglaan talaga sila ng oras, nag-pause sila para sama-samang makinig sa Espiritu.
Nag-discern sila as a group.
Eksakto. At yung bunga, isang desisyon na napanatili yung kanilang pagkakaisa at klaro na galing sa Espiritu.
Nakakatuwa naman itong mga sumunod na halimbawa galing sa sources mo, yung mga mas modern ng panahon na. Akala ko kasi pang Bible times lang to.
Hindi.
Nariyan yung Welsh Revival, 1904-1905. Grabe yun, ano? Nagsimula lang daw sa simpleng prayer meeting sa isang farm, ano nga yun, farmhouse.
Oo, sa farmhouse lang, hindi sa malaking crusade o campaign.
Pero ang resulta, umabot sa mahigit 100,000 conversions. Ang layo sa iniisip nating successful formula ngayon, no? Grabe!
Talaga? Nakaka-humble, di ba? At hindi lang yan, yung Student Volunteer Movement nagsimula noong 1886 sa Mount Hermon. Saan nag-ugat? Sa isang prayer retreat din ng mga estudyante.
Prayer retreat na naman.
Oo. Mula doon, libu-libong misyonero ang napadala sa iba't ibang panig ng mundo. Tsaka syempre yung YWAM, Youth with a Mission. Nagsimula din sa, ano nga ba, isang vision ni Loren Cunningham habang nananalangin siya noong 1956.
Ah, yun ba yung sikat na vision ng mga alon ng kabataan?
Oo, yun nga, yung mga alon na umaabot sa mga kontinente. Purely mula sa panalangin at vision.
Ang linaw nga, parang paulit-ulit yung pattern, ano? Yung panalangin talaga ang parang nagiging, ano bang term doon? Mitsa? Katalista?
Katalista, oo. Magandang term yon. Ang mga kilusang ito, ayon na rin sa mga pinag-aaralan natin mula sa'yo, patunay sila na yung malalaking pagkilos ng Diyos madalas nagsisimula hindi sa mga meeting sa boardroom o sa galing ng strategic planning.
Hindi sa PowerPoint presentation.
Hindi. Madalas, dun sa mga tahimik na lugar at panahon na sadyang nilaan para makinig lang at maghintay sa Kanya. Yung estratehiya, kadalasan parang byproduct na lang. Sumusunod lang siya matapos mong marinig yung gabay niya.
So, paano to gagawin ngayon? Kung ako o ikaw na nakikinig, gusto mong isabuhay ito, may mga practical bang paraan na binabanggit dyan sa mga material?
Meron, meron. May mga suggestion dyan tulad ng mga tinatawag na discernment retreats. Ito yung intentional na pagtitipon ng isang grupo, pwedeng ministry team, pwedeng maliit na grupo, para lang talagang makinig sa Diyos. Malayo sa usual na ingay at mga deadline. Paglalakad-lakad sa isang komunidad habang nananalangin.
Para mas focus ka sa pakikinig kung ano yung gustong ipakita o iparamdam ng Diyos tungkol sa lugar na yon.
Interesting. Parang mas intentional na prayer walk.
Oo. Tapos yung spiritual mapping din. Ito naman yung pagtukoy at pagmamapa mismo sa mga lugar na may spiritual na impluensya, positive man o negative, o kaya mga lugar na may matinding pangangailangan sa isang komunidad.
Halimbawa, paano yon?
Halimbawa, habang naglalakad ka sa isang kalye, pwede mong itanong sa Panginoon, "Lord, ano po dito yung nakakasakit sa puso ninyo?" O kaya imapa mo talaga yung mga paaralan, simbahan, mga government offices, pero pati na rin yung mga lugar ng krimen, ng kahirapan, mga bar, etc. Tapos ipanalangin mo sila ng may direksyon galing sa pagkikilatis mo.
Wow! Ang practical pala niya kapag hinimay. At ano daw ang nagiging resulta kapag ganito yung diskarte? Yung nauuna talaga ang pakikinig.
Ang pinupunto doon sa mga material ay kapag nauuna yung panalangin at pagkikilatis, yung mga kasunod na desisyon, yung mga plano, yung mga estratehiya, nagkakaroon ng mas malalim na alignment. Mas tugma sa kalooban ng Diyos.
Mas on target, kumbaga.
Oo. At hindi lang yun, nagkakaroon din daw ng mas matibay na pagkakaisa yung grupo. Tsaka mas matatag, sila mas resilient kasi alam nila sa puso nila na yung direksyon hindi lang galing sa talino ng leader o ng miyembro, malinaw na galing sa espiritu. May conviction sila.
So kung ibuod natin para sa iyo na nakikinig, ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito? Parang ang pinapakita ng mga pinag-usapan natin ay isang radical na pagbabago siguro sa pag-iisip, no?
Oo, radical talaga.
Mula sa pagiging sobrang abala lang sa pagpaplano, sa paggawa, sa pagkilos, patungo sa paglaan muna ng tahimik na panahon para makinig.
Tama. At siguro, ang hamon o tanong na iniiwan nito para pag-isipan mo ay ito na. Kung totoo nga ang aklat ng mga gawa ay nagpapatuloy sa pamamagitan natin ngayon,
Nahawak natin ang panulat.
oo, nahawak mo yung panulat ngayon. Anong susunod na kabanata ang gusto mong maisulat? At higit sa lahat, handa ka bang lumikha muna ng espasyo? Sa buhay mo, sa pamilya mo, sa ministry mo, sa trabaho mo, espasyo para marinig muna yung tinig niya bago ka gumawa ng susunod mong hakbang. Yun siguro ang iwan nating tanong.